Yan. Yan yung mga pandagdag natin sa food supply nila. Yan yung mga dahon ng kamoteng kahoy. Yan. So, gustong-gusto nilang kainin yan. So, dito rin sa mga Rhode Island natin, ayan din, kakain din sila niyan. Hmm. Yan. So, kumain sila nung feeds at saka nung, nung pinagilingan ng palay, tahop. Tapos kakain din sila ng mga dahon-dahon. Yan. So, hindi lang yung mga breeder natin, pati itong mga sisiw natin, marunong na rin silang kumain yan. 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 Para maging healthy rin sila, kailangan din nila ng mga natural na mga dahon-dahon. Yan. Para hindi rin sila masyadong sakitin, mga nat- natural na mga antioxidants din to. Yan. Hmm. So kahit yung mga Buff Orpington din natin, yan. So marunong din silang kumain yan. At least may libangan din sila. So hindi lang tong kamoteng kahoy yung pwede natin ibigay. So binibigyan ko rin sila ng mga mulberry, yung mga ipil-ipil, kamoteng kahoy. Yan. So yung mga damo, may mga damo din na gustong-gusto nila, yung mga carabao grass, ganyan. So halos lahat din naman ng green gusto nilang ano eh, kainin. Hmm.